Paano pababain ang cholesterol na hindi umiinom ng gamot? Marami ang takot uminom ng gamot para sa cholesterol, lalo na kapag lifelong na daw ito. Pero ang good news, may mga natural na paraan para bumaba ang cholesterol mo kahit walang maintenance meds. Una, ayusin ang diet. Bawasan ang pagkain ng mamantika, processed meats, at pagkain na matataas sa saturated fats tulad ng chicharon, bacon, at butter. Palitan mo yan ng high-fiber foods like oatmeal, gulay, at prutas, lalo na yung mga soluble fiber gaya ng mansanas at saging. Pangalawa, regular exercise. Kahit 30 minutes a day ng brisk walking or light workout, malaking tulong na para i-boost ang good cholesterol mo at i-reduce ang bad cholesterol. Pangatlo, iwas sa yosi at alak. Dahil kahit mag-diet ka pa, kung panay yosi at inom mo, sisirain lang din ito ng effort mo. Pang-apat, bawasan ang stress. Minsan kasi, kahit okay ang diet mo, tumataas pa rin ang cholesterol mo dahil sobrang tensyonado ka. Disiplina at consistency lang talaga ang puhunan. Comment cholesterol kung isa ka rin sa gustong bumaba to ng natural. Share this para sa mas marami pa ang hindi umabot ng maintenance level.